Ang mga kasong tinatalakay sa palabas na ito, datapwat hango at may pagkakahalintulad sa mga totoong pangyayari, ay pawang mga halimbawa lamang at hindi tumutukoy sa isang aktwal na kaso. Ang mga talakayan dito ay magsisilbi lamang na gabay at hindi dapat tratuhin na isang legally binding na payo. Kung nais niyong humingi ng personal na payong legal, maaaring makipag-ugnayan ng personal sa isang kwalipikadong legal practitioner. Magandang araw po. Ito po ang Buhay at Batas sa Canada, isang panibagong programa sa YouTube kung saan pag-uusapan natin ang iba't ibang aspeto ng buhay at batas sa Canada na nakakaapekto sa pamumuhay ng mga Filipino immigrants dito. Ako po ang inyong host, inyong kabayan at kaibigan, ako po si Kuya Jason. Sa bawat episode po ay ating tatalakayin ang iba't ibang usaping buhay at batas sa Canada kasama ang mga kaibigan natin na subject matter experts sa mga paksang pag-uusapan natin. Sa buhay mag-asawa, hindi maiwasan magkaroon ng hidwaan. At minsan nga yung hidwaan ay nauwi pa sa hiwalayan. Hindi man karamihan, pero ilang beses na rin nangyayari ito sa mga mag-asawa kung saan ang isa o parehong spouses ay nasa ibang bansa, tulad ng sa Canada. Maraming pwedeng maging sanhi nito tulad ng stress dahil sa pagkakaroon ng panibagong paraan ng pamumuhay, financial problems, kawalan ng support system tulad ng malapit na kamag-anak o kaibigan, minsan homesickness o kalungkutan at marami pang iba. Ito at marami pang katanungan kaugnay nito ang ating isasangguni sa ating subject matter expert. At ang ating subject matter expert ngayon ay isang nagtapos sa University of the Philippines, Diliman. Isa po siyang matinik na abogado sa Pilipinas at dito sa Toronto, Canada. Atin pong i-welcome si Attorney George Garvida ng Garvida Law Office. Oo. So, Attorney, maraming salamat for joining us today sa ating pinakaunang episode ng Buhay at Batas sa Canada.
Okay. Salamat din at sa iyong paanyaya.
Yeah, it's a pleasure having you here. So, alam naman natin, it's very common sa mga mag-asawa ng problema ay, it's very common sa mag-asawa, minsan nagiging problema yung tinatawag natin infidelity o pangangaliwa. At kahit naman saang bahagi siguro ng mundo, especially siguro pag yung isang party dun sa marriage ay nasa ibang bansa, so we tend to have those problems. Ako minsan, nasaksihan ko na yan in person. At nagiging, hindi ko naman sinasabing lahat, pero nagiging madalas na problema yan ng mga kababayan nating nagpupunta ng Canada. Nababasa natin sa mga Filipino forums na nandito na po ako sa Canada, pero yung asawa ko ng babae sa Pilipinas, ano po yung gagawin ko? So do you have an opinion regarding that matter, kung ano ba dapat gawin kung sakaling nangyari yon?
Okay, iyan ang malungkot sa ano eh, sa sitwasyon ng mga mag-asawa minsan. Aalis ang isa, pupunta sa ibang bansa, ano?
Mhm.
Tapos mag-aalaga ng magulang or mag-aalaga ng anak ng ibang tao.
Mhm.
Alright? Samantalang hindi maalagaan yung kanilang mga anak o kanilang mga magulang na naiwan sa Pilipinas.
Mhm. Mhm.
In the meantime, yung asawa naman, siya na naiwan, siya ang may responsibilidad ngayon lalo sa mga bata.
Mhm.
Ngayon, kung yung tinatawag nating sumakabilang bahay, yung naiwang lalaki, babae, hindi ba?
Mhm. <chuckles> Kanina nga lang narinig ko, mayroon ng mas masahol pa sa sumakabilang bahay, sumakabilang pintuan.
Ano na? <laughs> Pintuan na lang.
<laughs> Oo, kasi apartment nga na lang daw.
<laughs>
<laughs>
Kakatukin na lang, ano? Yun, yun.
Oo.
Now, yung tanong na ano ang pwede nilang gawin?
Mm.
Ano? Ngayon, kung kasal sila, well, at naghiwalay, no? Pwede silang mag-file sa Pilipinas, no?
Mhm.
Kaya lang ang fina-file sa Pilipinas madalas kundi annulment, ang legal separation kasi kasal pa rin sila.
Mm, mm.
Alright? The only way na ma-cut yung ties ng mag-asawa is yun nga, through annulment at saka if the marriage was void ab initio, yung mga ganon, lahat ng pinapayagan under the family code.
Hmm. Mhm.
Yon. Yun ang magagawa nila pagbalik nila ng Pilipinas.
But is the option of filing a divorce kung nandito sa Canada yung isang party, an option?
Ngayon, kung nandito sila sa Canada, pwede sila mag-file ng divorce.
Mhm.
Alright? Pero yung kung lalo na kung hindi pa sila citizen dito, permanent resident pa lang, hindi ko nilalang ang permanent resident.
Mm. Mm.
Pareho lang yan eh. The only difference is the right to vote. No?
Mhm.
Pero pagka nag-file sila ng divorce dito sa Canada, yung divorce na yan, kikilalanin ng Canada.
Okay? Pero hindi kikilalanin sa Pilipinas. Yun ang problema.
So, bale, pagdating nila sa Pilipinas, pagbalik nila, they're still married. Yun na nang.
Oo, yun ang mangyayari. Ngayon, ang remedy dyan, kung nag-divorce sila kung nag-file ng divorce ang isang asawa sa Canada, no? Yung divorce order na yan, dapat ipresenta sa korte sa Pilipinas, no? At mag-file ng recognition of foreign judgment. Yon. Ang may condition naman ngayon yan para makilala, kaya para kilalanin ng korte yung divorce na gawa sa ibang bansa. Una, kailangan yung partido na nag-file ng divorce is a foreign citizen. Okay? Kasi pagka yung
Kung foreign citizen, pero paano kung pareho silang permanent resident?
PR, yun ang nagiging problema. Usually, ang nangyayari, pag nag-file ng divorce dito, yung isang asawa, no, hindi na pinare-recognize sa Pilipinas. Lalo na kung walang anak, no? At wala na silang balak bumalik ng Pilipinas. Or yan. Ngayon, kung ang advice ko ngayon, pagka ganyan, this is not a legal advice, alright?
Legal advice.
Pero usually, ang sinasabi ko, kung magpapakasal sila, magpakasal sila sa labas ng Pilipinas. Dala-dala yung Canadian Certificate of Divorce. Or, pa-recognize nila yung Certificate of Divorce nila kung citizen na sila.
So, for example, ako yung Canadian citizen, at kunwari yung I divorced my wife na nasa Pilipinas, tapos hindi kami nag-file ng recognition from the Philippine court.
Right?
Ako, pwede akong magpakasal pero hindi pwede sa Pilipinas.
Hindi. Kung citizen ka na, no, at divorsyado ka, kahit saan, pwede ka magpakasal.
Pero yung party na naiwan sa Pilipinas,
No? Iyon ang ano,
ah, I see.
yun ang problema. Kasi hindi siya pwede magpakasal din doon.
Hindi siya pwedeng magpakasal doon. Unless i-recognize ng courts sa Pilipinas.
Courts doon. Or,
Which might take time or money.
yes, usually, hindi ko alam kung magkano ang acceptance fee niyan, but it will also entail legal cost.
Paano kunwari yung dalawang party nandito na sa Canada mismo? So walang problema doon, di ba? Pero paano kunwari yung isa ay citizen, yung isa ay permanent resident, okay lang yon?
Ganon, okay pa rin yon. Okay pa rin yon. Ang mangyayari, basta ang magfa-file ng divorce, yung applicant for the divorce must be the citizen. Now, ngayon, madalas ina-advise ko rin na yung mag-asawa magkaroon ng separation agreement.
I see.
Yon, para wala nang away-away, no? Pati mga bata, usually, kung below 18 pa, no, meron din silang usapan for the best interest of the children or the child.
So yung separation agreement, doon na nagpo-fall yung usapin tungkol sa mga bata, properties.
Property, mga bata, oo, ganun yon.
Okay.
Yun lang naman.
Properties dito at sa Pilipinas.
At sa Pilipinas. Yun. Covered na yun pagka meron silang agreement. Kailangan lang talaga
Kung wala naman yon, will it create a problem? Wala yung separation agreement.
kung wala namang property at saka anak, walang problema. Simple divorce lang yon. Ngayon, kung may anak, no, na minor pa, in Canada it's 80, below 18, no? Kung meron pang anak, no, usually the court will not grant a divorce order unless and until there are arrangements for the children. Yon, which includes parenting responsibility, yung mga yon, joint parental decision, etc. Ganon.
Okay.
Primary residence, yan. Family law na ngayon yan dito sa Canada.
If there's a third party involved,
Oo.
kasi sa Pilipinas, kung may third party involved, medyo kinakasuhan din natin ng adultery, concubinage yung other party.
Oo.
Is there such an equal dito sa Canada?
Okay. Sa Pilipinas, adultery is under the Revised Penal Code. That's the criminal law sa Philippines. Alright? Now, dito sa Canada, there is no, pagdating sa adultery, it is not a crime. It is not a, adultery is not punishable here in Canada.
Okay.
It is only used as a ground for divorce.
I see, I see.
Alright? Pero usually, kaya nga sabi nila, pinakamadaling mag-divorce dito sa Canada. Kasi there are three grounds for divorce in Canada. One, separation for at least 1 year.
Okay.
Number two, adultery. And number three, cruelty. Now, ang pinakamadali of the three is separation for at least 1 year. Yun lang. Kasi pag sinabi mong ground for divorce, adultery, no? Yung adultery na yan, you still have to prove. And also, the other one, cruelty, di ba?
How do you prove it? <laughs>
Ayun. Ayun. And
There's a burden of proof.
yes, it would take more legal proceedings, trial, you have to go to trial, no? Para to prove adultery or cruelty.
I see.
Pero yung isang pinakamadali is just wait for 1 year to be separated.
Mas madaling i-prove yan. I mean, you know.
Yan. Yeah, we've been separated for a year. That's it. And it is possible na separated although living under one roof. Yon. Separate bedrooms. Yon. And then no marital relations whatsoever. It's just that it's convenient for the parties to live under one roof, but they're actually separated. Yan, yun.
So they can live under one roof and be separated.
Yes. Although, like for example, hindi bahay nila, may, ano, ang tawag doon, na sila nakatira sa, yung tinitira nila, pareho nilang bahay. Di ba? At hindi pa nabibenta or they're in the process of selling it. Ganon. So, naghihintay sila. Yon.
Okay, mga kababayan, no? Disclaimer lang, we're not, hindi namin sinasabi na divorce agad pag nagkaroon kayo ng problemang mag-asawa. Pero if that is an option, ito yung mga pwedeng pag-isipan. Yun. <laughs> So, I'm sure kung meron mga nanonood dito na may mga katanungan pa na siguro hindi namin na-cover, if ever you have questions, comment down below lang and we'll get to it sa isa pang episode siguro.
Right.
Okay. Is there any more you wanna add, attorney?
Sa totoo lang, ang pamilya is the foundation, ano tawag doon, is the basic unit of the society, correct? Yeah. Now, sa ating mga Pilipino, syempre importante sa atin ang buo ang pamilya. Pero may mga pagkakataon kasi, lalo na kung nasa ibang bansa, no? Aka Sana maisip ng mga tao, mga Pilipino na pumupunta dito sa Canada, no? Na hindi po madali ang buhay sa Canada. So dahil doon, nagkakaroon ng challenges sa mga mag-asawa. Unang-una yung pag physically separated, isa nasa Pilipinas, yung isa nandito, no? Tapos pagka nandito na, magugulat sila, ganun pala ang buhay dito sa Canada. No? Akala kasi karamihan ng mga nagma-migrate, akala nila na madali ang buhay dito. Ngayon, pagka nagsama na sila rito, usually ang nagiging problema, no? Yung pagbayad ng bills. Yan. Isa sa mga
Wala nang katulong, tayo-tayo na lang.
una, yon. Yan ang isa sa mga unang pinagmumulan ng stress sa buhay mag-asawa. Yung pagbayarin na kasi ang gastos sa Canada, dollars din. No? Tapos pangalawa, dahil doon, dahil inuuna yung problema sa bayarin, no? Nagkakaroon ng madalas na mga kababayan natin, hindi lang isa ang trabaho, dalawa trabaho, di ba? At dahil doon nawawalan ng oras. Unang-una sa isa't isa, no? Dahil laging busy, kailangan magbayad ng bills, magbayad ng credit cards. At nawawalan din sila ng panahon at naapektuhan ang mga bata kung dala-dala nila. Dahil doon, ngayon dahil walang, nasanay yung bata na nandyan yung isang parent din siguro, ngayon wala na. Minsan, hindi natin maiwasan, napupunta rin sila sa mga hindi magandang oo, na tinatawag, mga barkada, no?
Bad influence.
Yun ang nangyayari. At dahil doon, minsan may hindi, it's not unusual. Ano ba sa Tagalog yun?
Hindi <laughs> paano ba?
Basta, yon.
Unusual. Hindi pangkaraniwan or something.
Hindi unusual, oo, na may pumupuntang magulang at namumroblema sa mga anak na nagkaroon ng brushes with the law at an early age. Minsan wala pang 18 nagiging parte na sila ng criminal justice system. No? And or kahit yung pag ano na, pag kahit above 18 na at dahil napariwara o napabarkada sa hindi maganda na barkada, na involved sila sa mga Criminal activities. Tapos ngayon, pag nahuli sila, lalapit ngayon sa akin. Usually, mga magulang ang unang lumalapit din at humihingi ng tulong, paano po ang gagawin? Na may consequence din yan.
That's a good topic for another episode, attorney.
Oo.
<laughs>
Yun. At dahil doon ngayon papasok yung pagkakaiba ng kung immigrant ka at citizen ka na ng Canada. Meron ding consequences yan. So, talaga nagsisimula sa pamilya. Hanggat maaari buo. Yun ang, kaya lang nga, may mga hindi maiwasang bagay. Katulad na kaya it which leads to separation and divorce. Yun. Kaya dapat ang mag-asawa, no? Alam nila kung anong gustong, bakit sila nandito sa Canada first place. Dapat alam nila kung bakit sila nandito sa Canada. No? Yun.
Ayun. Maraming salamat, attorney. Kung meron naman kayong mga specific na questions, mga kababayan, no, na medyo mas detalyado at gusto niyo talaga makausap ng isang attorney, si Attorney George Garvida, ilalagay ko po yung kanyang mga detalye down below. At kayo din, attorney, kung pwede niyong sabihin kung saan kayo pwedeng ma-reach.
Sa totoo lang, you can reach me by telephone, by email, <laughs> or by in person dito sa Little Manila.
<laughs>
Ang opisina ko, Bathurst and Wilson mismo. Ang tawag dyan sa lugar na yan, Little Manila. So nandito po ako para sa mga kababayan natin na gustong may mga problema na gustong malutas. Hindi ko naman malulutas lahat ng problema, pero tulungan natin kayo, tutulungan natin ang mga Pilipino na magkaroon ng maayos na advice at kung anong dapat gawin. Huwag niyo lang akong uutangan.
<laughs> Ako pwede, no? <laughs> Ay, saka na lang tayo mag-usap mamaya, off cam. <laughs> Ayun. So maraming salamat, attorney, sa iyong paglaan ng iyong oras at expertise o kagalingan dito sa ating bagong programa, ang Buhay at Batas sa Canada.
<laughs>
Makakasama pa natin si attorney in future episodes. At kung meron pa kayong katanungan, hindi lamang sa mga napag-usapan natin dito, kung meron pa kayong katanungan in general, huwag yung specific na kaso nyo kasi yun dapat sa attorney nyo isasangguni. Ayun, so maraming salamat, attorney, at
Salamat din sa paanyaya.
sana maraming naliwanagan at maraming natuto sa episode natin na ito. So thank you very much. Kita tayo mamaya. <laughs> Okay.
<laughs> Alright.
Thank you, attorney.
Alright. Salamat din, Kuya Jason.
Thank you.
At yan po ang ating pagtalakay sa usaping hiwalayang mag-asawa dito sa Buhay at Batas sa Canada. Sana po ay naliwanagan kayo o kaya ay natuto man lang sa ating pinag-usapan ngayon. Ako po ang inyong host, ako po ang inyong Kuya Jason, at sa hamon ng buhay, laban lang.